Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, susundan natin ang mga yapak ni Hesus sa bundok ng templo. Makikita natin mismo kung saan siya naglakad, saan siya nangaral, at maging kung saan niya ginawa ang kanyang mga himala. Napakahalaga ng bundok ng templo sa kasaysayan ni Hesus. Nandoon na siya mula pagkabata, ilang araw pa lang ang edad niya, nang ipinakilala siya ng kanyang mga magulang. At nanatili siya sa bundok ng templo na nangangaral hanggang sa kanyang mga huling araw, bago siya dinala sa bilangguan, ipinako sa krus at muling nabuhay. Ngayon, mas lalo nating kikilalanin ang kasaysayan ng lugar na ito at ang koneksyon nito kay Hesus. Kaya, kung handa na kayo, magsimula na tayo. Madalas, bisitahin ni Hesus ang bundok ng templo ng maraming beses. At sa karamihan ng pagkakataon na binisita ni Hesus ang templo ng Herusalem, pumasok siya sa mga tarangkahan ng Hulda, na ito mismo ang mga pasukan na nasa tabi natin ngayon. Aakyat tayo ngayon ng sabay-sabay sa mga hagdanan. Tingnan nyo, napakaganda. Ang mga hagdanang ito ay orihinal pa mula sa panahon ni Hesus. Malaki ang posibilidad na dumaan talaga siya mismo sa mga hagdang ito. At mapapansin nyo ang isang medyo kakaibang bagay kapag tiningnan natin ang mga hagdan, makikita nating magkakaiba ang laki ng mga ito. Umaakyat ako sa maliit na hakbang, tapos malaki naman. Bakit kaya ganito ang pagkakagawa? Itinayo ang mga hagdang ito sa ganitong paraan para walang makatakbo paakyat sa bundok ng templo. Minsan, sobrang sabik ang mga tao makarating dito kaya nagmamadali silang umakyat. Pero kung may aakyat dito ng mabilis, tiyak matutumba siya. Ang layunin ay umakyat ang lahat ng dahan-dahan bilang paggalang sa kabanalan at kahalagahan ng lugar na ito. Dahil kailangan nating tandaan na ilang metro lang mula sa atin ay naroon ang tuktok ng bundok Moria, kung saan dinala ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac para ialay. Saan matatagpuan ang kaban ng tipan, ang luklukan ng awa, at ang banal na presensya. Ang lugar kung saan itinayo ang una at ikalawang templo ng Herusalem, dito dumaan ang mga propeta, mga hari, at syempre ang dakilang presensya ni Hesus sa lugar na ito.
Tingnan ninyo ang laki ng mga batong ito. Lahat ng nilalakaran natin sa gilid ay isang malaking bato lang. At ito ay orihinal pa mula sa panahon ng ikalawang templo ng Herusalem. Nandito na ito, eksakto dito, mula pa noong panahon ni Hesus. At kung maglalakad pa tayo ng kaunti at titingin dito sa gilid, makikita natin ang tatlong tarangkahan ng Hulda. Dito dumaan si Hesus ng maraming beses tuwing umaakyat siya sa bundok ng templo. Ngunit nakarating tayo sa pasukan ng mga tarangkahan, ngunit hindi natin ito maaaring tawirin dahil sarado ang mga tarangkahan. At maglalakad tayo papunta sa kanlurang pader ng komplekso ng templo, kung saan naroon ang pasukan sa kasalukuyan. Tulad ng nakita natin, ang mga tarangkahan ng Hulda ay ganap na sarado at tinatakan. At dahil dito, para makapasok sa bundok ng templo, kailangan nating umakyat sa ibang lugar. At dahil dito, ginagamit natin ang tulay na kahoy na ito na syempre mas moderno. Pero binibigyan tayo nito ng napakagandang tanawin ng pader ng panaghoy. Kaya tingnan natin ito habang tayo ay patuloy na umaakyat. Magsimula tayo sa unang pagbisita ni Hesus sa Templo ng Herusalem na nangyari noong siya ay 40 araw pa lamang ang edad. Ito ay dahil ayon sa batas ni Moises, kailangang iharap ang mga panganay sa Diyos at noong panahong iyon, ginagawa ito sa Templo ng Herusalem. Pumunta sila roon pagkatapos ng paglilinis ni Maria, ayon din sa mga batas sa Levitico. Ang Templo ng Herusalem ay isang napakalaking kompleks. Mayroon itong 150,000 metro kuwadrado. Tama, 150,000 metro kuwadrado. At ang gagawin natin ngayon ay tukuyin ang mga eksaktong lugar kung saan naganap ang bawat pangyayari. At dahil diyan, ipinagpatuloy natin ang ating paglalakbay patungo sa lugar ng paghaharap kay Hesus. Ang Domo ng Bato, walang duda, ang pinakakumukuha ng pansin sa lugar na ito dahil sa kagandahan nito. Pero hindi siya ang paksa natin ngayong araw. Ngayon, nandito tayo para makilala at sundan ang mga yapak ni Hesus, kaya pupunta tayo sa direksyong iyon.
Nang dumating tayo dito, nagsimula ang malakas na hangin. Pero gusto kong tingnan ninyo ang mga arko dito. Kung saan naroroon ang mga arko ngayon, naroon noon ang tarangkahan ni Nicanor at ang lugar na papasok tayo ngayon ay tinatawag na Looban ng mga Kababaihan. At nagsisimula ito dito sa tarangkahan ni Nicanor, pababa sa mga hagdan at dumadaan sa isang malaking looban at nagtatapos at nagtatapos. Kahit na ang pangalan nito, ang loobang ito ay hindi lang para sa mga babae, kundi ito ang huling lugar na maaaring marating ng mga babae dahil pagkatapos nito ay isang lugar na eksklusibo para sa mga lalaki at mga pari. At sa lugar na ito kung saan tayo naroroon, dito mismo dinadala ng mga babae at ng mga pamilya ang kanilang mga handog at ipinapakita ang kanilang mga panganay na anak. At ang pamilya ni Hesus, si Maria Maria, dahil sila ay mula sa isang simpleng pamilya, nagdala sila dito ng dalawang kalapati. At sa parehong patio na ito nila nakatagpo si Simeon. May isang lalaki sa Herusalem na ang pangalan ay Simeon, na matuwid at makadiyos at naghihintay sa kaaliwan ng Israel. At ang Espiritu Santo ay sumasa kanya. Ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Kristo ng Panginoon. Pinangunahan siya ng Espiritu na pumunta sa templo. Nang dalhin ng mga magulang si Hesus, na bata pa upang gawin sa kanya ang naaayon sa kaugalian ng batas, kinuha siya ni Simeon sa kanyang mga bisig at pinuri ang Diyos na nagsasabi, "O makapangyarihan, gaya ng iyong ipinangako, ngayon maaari mo na. Maaari mo nang payapang pauwiin ang iyong lingkod, sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong kaligtasan na inihanda mo sa harap ng lahat ng mga tao. Liwanag para sa paghahayag sa mga Hentil at para sa kaluwalhatian ng Israel ang iyong bayan." Ang ama at ina ng bata ay namangha sa mga sinabi tungkol sa kanya. At dito rin sa looban ng mga kababaihan ay dito nila nakilala ang propetisang si Ana. Alam natin na ilang beses bumalik si Hesus noong kanyang kabataan sa Herusalem at sa templo. Nakasulat sa Biblia na taon-taon pumupunta rito ang kanyang mga magulang para ipagdiwang ang pista ng Paskwa ng mga Hudyo. At tiyak na sinamahan ni Hesus ang ilan sa mga pagpunta nilang iyon. At mayroon tayong isa sa mga iyon na partikular na binanggit. Partikular na nakasulat sa Biblia, ang pagbisita ni Hesus sa templo ng Herusalem noong siya ay 12 taong gulang. Nang siya ay mag-12 taong gulang, pumunta sila sa pista ayon sa kaugalian.
Pagkatapos ng pista, habang pauwi na ang kanyang mga magulang, naiwan si Batang Hesus sa Herusalem nang hindi nila namamalayan. Akala nila ay kasama siya ng kanilang mga kaibigan at mga kasamang naglalakbay, kaya naglakad sila buong araw. Kaya nagsimula silang hanapin siya sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Nang hindi nila siya matagpuan, bumalik sila sa Herusalem upang hanapin siya. Pagkalipas ng 3 araw, natagpuan nila siya sa templo, nakaupo sa gitna ng mga guro, nakikinig at nagtatanong sa kanila. Lahat ng nakaririnig sa kanya ay namamangha sa kanyang pangunawa at sa kanyang mga sagot. Nang makita siya ng kanyang mga magulang, sila ay namangha. Sinabi sa kanya ng kanyang ina, "Anak, bakit mo ito ginawa sa amin? Nag-aalala kaming hinahanap ka ng iyong ama at ako." Tinanong niya. "Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na dapat ako ay nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang sinabi niya sa kanila. Sa bahaging ito, hindi nakatala ang eksaktong lugar dito sa loob ng kompleks ng templo sa Herusalem kung saan ito nangyari. Pero alam natin na malamang na nangyari ito dito sa isa sa mga panlabas na patio kung saan naririnig ng mga tao si Hesus. Si Hesus ay ginugol ang unang 30 taon ng kanyang buhay sa tinatawag nating kanyang mga pribadong taon ng buhay. Ibig sabihin, hindi pa siya hayagang nagpapakita noon. At bigla, sa edad na 30, sinimulan niya ang kanyang ministeryo at gumawa ng napakaraming himala, nagturo lahat ng pampublikong gawain, lahat ng nakatala sa Biblia, at higit pa. Ano ang naging malaking pagbabago sa buhay ni Hesus? Dalawang sunod na pangyayari. Ang una sa mga ito ay ang binyag sa tubig ng Ilog Jordan na isinagawa ni Juan Bautista. At ang pangalawang pangyayari, kasunod nito, ay ang tukso, ang tatlong tukso na ginawa ni Satanas. Isa sa mga iyon ay nangyari dito sa bundok ng templo na pupuntahan natin ngayon. O makikita na natin sa likuran ang kanto na iyon na siyang tuktok, ang lugar ng tukso. Pakinggan natin ang bahagi ng kasulatan habang tayo ay naglalakad. Dinala ng dyablo si Hesus sa banal na lungsod at inilagay siya sa tuktok ng templo at sinabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ihulog mo ang iyong sarili mula rito sapagkat nasusulat, sa kanyang mga anghel ay mag-uutos siya tungkol sa iyo. At aalalayan ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi ka matisod sa anumang bato." Sumagot si Hesus, "Nakasulat din, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos."
Pero paano natin malalaman na ang tinutukoy ng Biblia na tuktok ay eksaktong itong lugar na kinatatayuan ko ngayon? Para dito, nagsimula tayo sa pagbabasa ng mismong Biblia, ang Bagong Tipan sa orihinal nitong wika, sa Griego. Nakasulat na ang tukso ay nangyari sa Pterogion. Sa Griego, ibig sabihin nito ay maliit na pakpak o gilid. Dahil dito, makikita natin na ang orihinal na lugar ay dapat isang dulo o gilid na nakausli. At iyan mismo ang nakikita natin dito. Maaari rin tayong bumaling sa mga ama ng simbahan. Ang tradisyon ng sinaunang simbahan, tulad ni Eusebio ng Cesarea at Jeronimo, na nagsasabing ito ay nangyari sa timog-silangang dulo ng bundok ng templo. At maaari rin tayong kumuha ng mga sulat mula sa unang siglo, tulad ng kay Flavio Josefo, ang historianong Hudyo, na nagsasabing mula sa dulo na ito, sa timog-silangang dulo, kapag narito ka at tumingin ka pababa, nakakaramdam ka ng hilo at may luhika ito. Dahil ang dulo na ito ang pinakamataas sa lahat, dahil dito, hindi lang natin nakikita ang taas ng buong bundok ng templo, kundi sa panig na ito, naroon din ang lambak ng Cedron. Kaya dito, orihinal, ito ay patungo sa isang bangin na higit sa 40 metro ang taas, isang taas na hindi kayang mabuhay ng isang tao kung mahulog. Sa loob ng 3 taon ng kanyang pampublikong buhay ng ministeryo, madalas pumunta si Hesus sa bundok ng templo, lalo na upang magturo. At isang beses na nakasulat ng partikular sa Biblia noong pumunta siya para sa pista ng pagtatalaga, na isa pang pangalan para sa pista ng Hanukkah, na nagaganap taon-taon mga bandang Disyembre. At nakasulat na sa panahong iyon, sa pista ng pagtatalaga, siya ay partikular na nasa Portiko ni Solomon. Ang Portiko ni Solomon, kahit na ganoon ang pangalan, ay hindi mula sa panahon ni Haring Solomon, kundi ito ay portiko noong panahon ni Hesus, na matatagpuan dito sa kahabaan ng pader na ito, sa silangang pader ng bundok ng templo. Ito ay isang lugar na may mga haligi at may bubong na tumatakip. Kaya, napakagandang lugar ito para kay Hesus na makasilong laban sa mga elemento at makapagturo sa malaking tao. At dito mismo sa Portiko ni Solomon, itinuro niya ang talinghaga ng mabuting pastol.
Sa kasamaang palad, isa sa mga pinakamalulungkot na bagay dito sa Bundok ng Templo ay ang kakulangan ng mga paghuhukay na arkeolohikal. Dahil sa pagiging sensitibo ng politika sa lugar na ito, halos walang nagawang mga paghuhukay na arkeolohikal. Hanggang ngayon, karamihan ng kasaysayan ng lugar na ito ay nananatiling nakabaon sa ilalim ng ating mga paa at hindi natin ito mararating. Kahit na makapunta tayo rito para ikwento ang kasaysayan, kung gusto talaga nating mahawakan ang malaking bahagi ng arkeolohiya, ito ay nakatago mismo sa ilalim ng sahig na ito. Pero may isang pagbubukod, nagkaroon ng panahon sa kasaysayan na ang mga bagay na arkeolohikal ay inalis mula rito sa Bundok ng Templo at hindi ito kaunti. 9,000 tonelada ang inalis mula sa Bundok ng Templo, eksaktong mula sa lugar na ito ngayon na gusto kong ikwento sa inyo. Noong dekada 90, ang UACF na isang organisasyong Muslim na namamahala sa Bundok ng Templo ay nagsagawa ng mga ilegal na paghuhukay sa ilalim ng lupa sa lugar na tinatawag na mga kuwadra ni Solomon. At mula roon ay inalis nila ang 9,000 toneladang lupa mula sa Bundok ng Templo na halo-halo sa mga labi ng arkeolohiya at itinapon nila ito sa lambak ng Cedron. At ginawa nila ito upang magtayo ng isang underground na mosque sa lugar na ito na may kapasidad ngayon para sa 10,000 katao at tinatawag itong El Marwani. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ako maaaring bumaba sa mga hagdang ito. Ang pagpasok sa lugar na ito ay lubos na ipinagbabawal sa mga Hudyo at Kristiyano sa kasalukuyan. Ang nagbabantay sa lugar na ito ay ang UACF na isang organisasyong Muslim, kaya hindi kami maaaring makapasok dito. Pero ano ang ginawa sa lahat ng ito? Lahat ng lupang itinapon sa lambak ng Cedron ay sinagip ng isang grupo ng mga arkeologo, kabilang na sina Chahi de Vera at Gabriel Barkay. Nagsagawa sila ng isang proyektong pangkaligtasan para mailigtas ang lupa mula sa Bundok ng Templo kasama ang mga arkeolohikal na laman nito. Isang natatangi at napakahalagang proyekto ito. Sumali kami sa proyekto at kinunan ng video para sa inyo. Ilalagay ko ang link sa itaas para sa gustong manood. At sa proyekto ng pagsasala, nakahanap na sila ng libu-libong bagay na may kaugnayan sa una at ikalawang templo ng Herusalem. Mga barya, inskripsyon, piraso ng sahig at isang kapitel. Isang bahagi ng haligi mula sa Portiko ni Solomon.
At ngayon, ipagpapatuloy natin ang ating paglalakad sa silangang pader kung saan matatagpuan ang Portiko ni Solomon at sa ating harapan ay mararating natin ang Ginintuang Tarangkahan. Dito sa likod natin, kitang-kita natin ang Ginintuang Tarangkahan, kung saan pumasok si Hesus sa kanyang matagumpay na pagpasok. Dumating siya mula sa bundok ng mga olibo na nakasakay sa isang maliit na asno. Bumaba siya sa lambak ng Cedron at pumasok sa tarangkahan. Dumaan mismo sa bahaging ito rito. At dito siya pumasok sa bundok ng templo upang simulan ang kanyang huling linggo, ang kanyang linggo dito sa Herusalem. At nang pumasok siya, nang narito siya sa bundok ng templo, ang mga nakakakilala at lumalapit sa kanya ay ang mga bata, ang mga taong pinakapuro at inosente. At tinitingnan siya at sumisigaw, "Osana, anak ni David." Ibig sabihin, ang dakilang matagumpay na pagpasok at pagkilala kay Hesus nangyayari dito sa lugar kung saan tayo naroroon. At sa huling linggo niya, na talaga namang naging abala at magulo, nakasulat sa Biblia ng ilang ulit na pumupunta siya araw-araw dito sa bundok ng templo para magturo. Tingnan ninyo, araw-araw siyang pumupunta rito. At sa lahat ng araw na pumupunta si Hesus dito sa bundok ng templo, ang focus niya ay palaging pagtuturo. At bahagi ng pagtuturong iyon ay naganap dito mismo sa tabi ng kayamanan. Kung napapansin ninyo, nandito ulit tayo sa looban ng mga kababaihan at katabi ng looban ng mga kababaihan ay naroon ang kayamanan, gaya ng makikita ninyo sa ilustrasyong ito. Si Hesus ay naupo sa tapat ng lugar kung saan inilalagay ang mga ambag at pinagmamasdan niya ang mga tao habang naglalagay ng pera sa mga kahon ng handog. Maraming mayayaman ang naglalagay doon ng malalaking halaga. Pagkatapos, isang mahirap na byuda ang lumapit at naghulog ng dalawang maliit na baryang tanso na halos walang halaga. Tinawag ni Hesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Sinasabi ko sa inyo, ang mahirap na biyudang ito ay naghulog ng higit pa kaysa sa lahat ng iba. Lahat sila ay nagbigay mula sa kanilang kalabisan, ngunit siya, mula sa kanyang kahirapan, ay ibinigay ang lahat ng mayroon siya upang mabuhay."
Tingnan ninyo kung paano ginamit ni Hesus ang iba't ibang bahagi ng bundok ng templo para sa kanyang mga turo. At dito rin sa tabi ng kayamanan, ibig sabihin, sa lugar na kinaroroonan natin ngayon, hindi ito ang unang beses na nagturo si Hesus. Ilang panahon bago ito, noong pista ng mga tabernakulo, pumunta rin siya rito upang magturo. Ito ay malinaw na nakasulat sa Juan, Kabanata 8. Malaki na ang ipinagbago ng lugar na ito sa nakalipas na 2,000 taon mula nang dumaan dito si Hesus. Ngunit ang makikita natin dito ng malinaw ang mga bakas ng kasaysayan ng kasaysayang hindi kailanman iniwan ang lugar na ito. Si Hesus, matapos ang ilang araw ng pagtuturo dito sa bundok ng templo, ay dumating na ang kanyang oras. Dito sa Herusalem, ang lugar kung saan si Hesus ay inaresto, hinatulan, ipinako sa krus, ngunit ito rin ang lugar ng kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit. Ang pag-akyat sa langit ay naganap dito sa bundok ng mga olibo na makikita natin sa kabila. At eksaktong pagkatapos ng kanyang pag-akyat sa langit, saan bumalik ang kanyang mga alagad? Sa bundok ng templo para magpuri. Nakikita natin na ang kahalagahan ng lugar na ito ay hindi natapos pagkatapos ng pagdaan ni Hesus. Nakikita natin ang koneksyon ng sinaunang simbahan at pati na rin ng mga disipulo ng mga apostol sa lugar na ito. Si Pedro at Juan ay nagpagaling ng isang lumpo sa tabi ng magandang pintuan na nasa kabilang bahagi ng looban ng mga kababaihan, at pagkatapos ay nagtungo si Pedro sa Portiko ni Solomon upang mangaral din doon. Kailangan nating maunawaan na hindi pa natatapos ang kahalagahan ng bundok ng templo. Ang lugar na ito ang siyang pinangyarihan ng halos paghahandog kay Isaac ni Abraham. Ang tipan ng monoteismo na sinusunod natin hanggang ngayon ay dito tinatakan. Dito naglakad ang mga propeta, naglakad ang mga hari. Dito rin dumaan si Hesus. Dito siya gumawa ng mga himala. At dito rin patuloy na dumating ang kanyang mga alagad. Tulad ng ginagawa natin ngayon, patuloy tayong dumadaan dito hanggang sa kasalukuyan upang ikwento ang kanyang kasaysayan, upang kumonekta sa mga himala at sa nakaraan, sa kasalukuyan at maging sa hinaharap, dahil marami pang mangyayari sa lugar na ito. Sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. Huwag ninyong kalimutang tingnan ang link na nasa screen ngayon o sa description. Isang malaking yakap at magkikita tayo ulit sa susunod na linggo.